Uy, tingnan nyo to! Ano nang ginagawa nyo kapag may nakitang kahon sa basura? Ngayon, tuturuan ko kayo ng paraan para magamit ang mga kahong ito na itatapon sana. Una, ano ba ang gagawin natin? Tuturuan kita kung paano kumita sa pagbebenta ng mga bagay na ito mula sa basura. Una, pumunta ka rito. Putulin natin itong mga gilid dito. Kung gusto mo, gumawa ka pa ng isa. Simple lang to. Ang galing sa basura, pwedeng i-recycle, dalhin sa bahay, at ibenta. Sa pagputol, dalawa ang uunahin natin. Yung huli, huwag putulin. Iwanan natin. Kumuha tayo ng apat na tabla, parang walis. Mga eighty sentimetro ang haba, apat na to. Pumunta ka rito at ilagay mo dito, oh. Ito'y simpleng tip lang. Pwede mong gamitin ang tornilyo, di ba? Kunin ang tornilyo, butasan dito, tapos tornilyo. Makikita mo, ang simple lang. Naalala mo ba yung pangatlo na di dapat putulin itong board dito? Para talaga ito sa'yo na gawin ito. Tingnan mo. At itong board sa taas, para hawakan niya, ganito oh. Tignan mo. Itong bahagi sa taas, para may suporta siya. Tapos kunin mo yung tornilyo, butasan dito para sa suporta, para matatag. I-screw mo lahat ganito. Pareho lang ang proseso dito sa iba. Kahon para sa basura, gawin mong sapatero o lalagyan ng prutas at grocery.
Thank you for watching.